May malaking tagumpay na darating laban sa dyablo. May malaking tagumpay sa iyong personal na buhay at sa buong kilos ng Diyos na ito. May mga malalaking himala na parating sa buhay mo at sa ating lahat. Sa pagkilos na ito, may parang malaking dagat na nahahawi. Inaanyayahan kitang maging puno ng pag-asa, higit pa kaysa dati sa buong buhay mo. Paano ba maging puno ng pag-asa? Isa lang itong desisyon. Desisyon lang itong maniwala. Desisyon lang itong sabihin, Panginoon, naniniwala ako sa iyong salita. Naniniwala akong gagawin mo ang mga ipinangako mo sa Arise and Shine. Naniniwala akong ikaw ay kapareho noon sa Biblia at ngayon. Naniniwala akong pagagalingin mo ako, palalayain mo ako kung iyon ang kailangan ko. Naniniwala akong ibubuhos mo pa ang iyong espiritu. Bubuksan mo pa ang aking mga mata, ipapaunawa mo pa ang iyong pag-ibig sa akin. Ako'y naniniwala at excited akong tumanggap. Salamat na agad, Jesus, sa mga gagawin mo pa. Lahat ito ay desisyon. Lahat kayo pwedeng gawin ito. Hindi mahalaga kung ano ang nararamdaman mo. Hindi mahalaga kung kulang ka sa tulog. Hindi mahalaga kung may pagsubok o problema. Kaya mo itong gawin. Lahat kayo kaya ito. At kapag ginawa ninyo ito, naniniwala ako na magiging katulad kayo ng mga lumapit sa anino ni Pedro. Tatanggap kayo ng kagalingan at kalayaan sa simpleng paraan. Tatanggap kayo ng mas marami pa mula sa Diyos, mas marami pa sa kanyang apoy, impartasyon at bubuksan ang inyong mga mata. Tatanggap kayo.
Hallelujah!